Hello. Ara, ara, ara. Hello, hello, Mike. Test. Good morning, ara, ara. Good morning na naman tayo, mga tolls and friends, no? Ah, kanina hindi tayo makalabas, no? Kanina hindi ako makalabas gawa ng malakas ang hangin at saka umuulan. Pero konti lang ang ulan kanina, no? Ang hangin lang malakas talaga, no? Ah, yung iba nga eh, nagliparan na yung bubong. Pero sa ngayon, ah, ma- mainit na, oh, may araw, oh. Yan ang tingnan yung mga tolls and friends. May araw, uminit. Yan. So, sa ngayon, medyo mainit na. Labas muna tayo, no? Punta sa, punta tayo sa tabing dagat na naman uli. Yan. Tingnan natin naman kung anong sitwasyon. Yan. O, tingnan nyo, lakas ng hangin, oh. Yan. Kasi ano nga eh, signal number one tayo ngayon eh. Sa, dahil sa bagyong Catherine. Ayan, oh, malakas ang hangin, oh. So, silip na naman tayo doon sa tabing dagat. Ayun si Mimi. Ming, kuming. Ming, kuming. Ayun si Kuming. Ayun, punta tayo. Yun, lakas ng hangin, oh. Yan. Dumidilim na naman doon, oh. So, punta tayo tabing dagat ng Boulevard Molo. Ayan. Titingnan naman natin kung anong sitwasyon. Kan kaninang umaga, takot ako lumabas gawa ng malakas ang hangin nang dahil sa bagyong Catherine. Ayan. Punta tayo sa tabing dagat. Silipin natin, no, kung ano na ang sitwasyon, no. Yan, oh, tingnan mo, nagkalat yung mga dahon sa kalsada, oh. Yan, lakas ng hangin kasi. O, yan pa, oh, yan. Dahil sa bagyong, malakas ang hangin ng dahil sa bagyong Catherine. Oh, yung iba nagpupukpok nga, oh. Sinagliparan siguro yung mga bubong nila, no. O yan, oh, yan.
Brad, ayos ka lang? Shout out na, Brad! Ayan, muntik nang siguro lumipad yung mga bubong niya. Oh. So, nandito na tayo malapit sa gilid ng Boulevard Molo. Ayan oh. Malalaki ang alon. Oh, lakas ng malalaki ang alon. Oh. Buti nga low tide, no? Kagabi, high tide na naman eh. Hindi ko lang ano oras yun, no? Yan. Oh! Oh, lalong nasira yung kap. Oh, na, lalong, lalong nasira pala dito, oh. Ito na naman, oh, sinira ng ano, ng high tide, oh. Lalong, nako, kahapon wala pa to, oh. Mga tol, siyempre sa lakas ng hangin. Ayan yung kaibigan ko si Topel. Pel, kahapon wala pa yan. Maga, maayos pa yung kahapon, oh. Yan, oh. Yan yung dinadaanan mo. Kahapon maayos pa yan, eh. Ngayon, wasak na. Oh, kaway-kaway mo na. Wasak na, oh. Kahapon maayos pa to, eh. Ah, binanata na naman ng ano to. High tide. Oh. Tumatagilid na tayo, oh. Ah, binanata na naman ng high tide. Oh, lalong, oh, bumaliktad pa yung ano. Biro mo yung, uh, biro mo yung alon, oh. Ang lakas, no? Oh, kahapon nakaano yan, eh. Doon yan sa kabila, eh. Ito, ito kahapon, sa kabila yan. Biro mo yan, lakas ng ano, no, ng alon, no. Binaliktad niya, oh. Lakas, no? Tapos nasira yung mga ano nila, oh. Ang bakod. Ang ganda pa namang bahay, ano. Ang ganda ng bahay, oh. No? Ganda ng bahay nila, no? Kaya lang winasak ng ano yan, oh. Ng malakas na hangin. Ayun, oh. Yun banda doon, oh. Biro mo. Sa ano to, eh, high tide. Binanatan yung ano, ang daming buhangin umakyat dito, oh. Sa high tide yan, eh. Gawa ng high tide, no? Oh, yung court, oh. Yan, sinira. Sana yung ano niya? Oh. Biro mo yan, oh. Nagkalat na, oh.
Tapos yung bangka kahapon dito pa yan eh. Nandyan na sa oh. Oh, grabe ang agi ng ano. Kaway-kaway, grabe ang agi ng ano, ng alon. Ito piso pa ito, awat pa oh. Sayang, kunin ko to. Mamaya babalik ako dito, kukuha ako ng mga plastic, no. Kasi nagkalat na dito. Nagkalat na dito yung mga plastic. Mayroon pang puno ng ano, puno ng anong tawag nito? Ng niyog na inanod ng alon, no? Yan oh. Wala tong may-ari nito eh. Napakalakas ng hangin dito mga tolls and friends. Tingnan mo yung uh, ano. Napakalakas ng hangin, ang alon, tingnan mo yan. Oh. Tapos may inanod dito puno ng niyog oh. Oh, haba oh. Walang may-ari oh. Sino kaya may-ari niyan? Walang may-ari yan pagka ganun eh. Kasi kung may-ari niyan, aanuhan yan, tatalian. Eh, ito ngayon walang tali oh. Ibig sabihin walang may-ari oh. Naku, lakas ng hangin dito. O, pakita sa inyo mga hangin dito mga tolls and friends. So, yan. Napakalakas ng hangin. Nang dahil sa bagyong ay! Natanggal. Malakas ang hangin gawa ng bagyong. Buti nga wala nang ulan kanina. Buti nga kanina, ah, uh, malakas ang hangin, malakas pang ulan. Buti ngayon hindi ka hindi gaanong malakas ang ulan. Wala wala talagang ulan, init talaga oh. Ang hangin lang napakalakas, no. Yan, may nakita na naman ako. Scrap yan, oh, scrap. Yan. Yan ay mix. So mamaya babalik ako dito, mamumulot ng scrap. Oh, pakalakas. Tika, pulutin muna natin ito.
Ayan nyo, sa ulitin, pakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo ang lakas ng ano, ng alon, no. Kahapon dito, yan oh. Nakadikit pa yan kahapon. Pero sa, sa ngayon, um, ano na oh, may, may angat na siya. Tsaka ito, ibang klase talaga ang alon, oh. Kahapon, nakabaliktad to eh. To, nakabaliktad yan. Ngayon, oh, talagang binaliktad niyang alon, oh. Tsaka kahapon ito, okay pa yan eh. Oh. Ito kahapon okay pa to. Ah, sinira na naman ng alon, no. No, talagang oh, talagang gatag tagalid gatagilid na ako eh. Oh. Buti yung bago nilang ginawa. Hindi pa na ano. Yan. Lakas ng ano, hangin. Sige, balik tayo. Balik tayo sa bahay, mga tools and friends, ang lakas ng hangin. Buti dito walang gaano may nasisira, oh. Ta, balik muna tayo. Balik muna tayo sa bahay.
Bukan kamukha sila, alam pa kanya na.
Then,
Kabataan eh.
ah, yan, uwi muna tayo sa bahay, no? Kasi malakas ang hangin. Eh, kalbo na nga ako, mamaya mababawasan pa uli, no? Yan.
Ay, mitra. Ano?
Kaway-kaway kay Ben. Ben, kaway-kaway, Ben.
Sabi ko, mitra na pa nag
Bakit yung bubong na liparan? Yung bubong mo? Ah, dyan, oh, kay ano, yung kapatid mo. <laughs> Punta mo na.
Sa magwa, bla, mitra.
Doon ako galing sa bye-bye, oh.
Si mitra, kala niya kagwa mitra mo.
Kaso, kaso pinalid ng...
Hindi mo ini po.
Daw may
Puli ko na eh. Tatapuli. <laughs> Ngayon balik na tayo sa ating bahay, no? No. Sin lakas ng hangin. Maghanap ako ng sako, tapos mamumulot ako ng mga plastic doon sa tabing dagat, marami doon. May mga scrap nakita ko. Ayos, Sara. So babalik muna ako. Ayan, para makapaghanap ng sako. Okay. Buti dito hindi na ganong malakas ang hangin. Ano kaya yan? Yan, dito na tayo. Ayan. Hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat sa aking viewers. I salute you all. God bless.